Bago maging viral bilang si Hipon Girl, ang Wowowin contestant na si Herlene Budol, sumali pala muna siya sa mga beauty pageant at sumabak sa iba't ibang trabaho. Kilalanin pa siya sa pagtutok ni Athena Imperial.
Tara, yan ha. Maganda ka ba?
Hindi ako sure. <laughs> Sabi nila, sexy ka lang. Shrimp nga tawag sa akin eh.
Ano si...
Shrimp. Di ba, kapag kakain ka ng hipon, tatanggalin mo yung ulo. <laughs> Kakainin mo yung katawan. Shrimp!
Milyon-milyon na ang nakakapanood sa video na yan ng Wowowin contestant na si Herlene Budol o mas kilala ngayon sa tawag na Hipon Girl.
Hindi ko nga alam eh. Hindi ko nga alam na aabot ng ganun yung ano ko eh. Yung pakikipag-usap ko sa kanya. Kasi medyo mahiyain talaga ako. <laughs> Joke lang.
Dahil sa positive feedback ng netizens kay Herlene, binigyan siya ng pagkakataong mag-host ng Wowowin.
What is your motto in life?
Whew. What you see is what you get.
Ah, why?
So, kapag tinignan kita, akin ka na ba?
Ang lolo't lola ni Herlene natutuwa sa kinahinatnan ng pagsali ng apo sa Wowowin. Ang claim to fame ni Herlene bilang Hipon Girl, nagsimula raw nang sumali siya sa mga pageant. Pero deadma na lang siya sa mga panlalait sa kanya.
Hindi naman daw ako kagandahan, hindi naman maganda yung sagot ko, pero bakit ako nanalo? Tapos parang binansagan nila ko, hipon naman yun, bakit nananalo yung mga ganyan?
Pero ang palabang Herlene, nagiging emosyonal kapag naaalala ang mga magulang.
Naghanap din naman ako ng mama. Ay nako. Siyempre hindi ako lumaking ano, hindi ako lumaking may mama.
Lumaki rin siyang independent, kaya kung ano-anong trabaho at racket ang pinasok niya. Bago naging host ng Wowowin si Herlene ay namasukan muna siya dito sa mayor's office bilang front desk staff. Ang kinita niya rito, pinambaon niya sa eskwela at ginamit din niyang pambili ng pangangailangan sa kanilang bahay. Sa meet and greet event kanina sa munisipyo ng Angono, naiyak sa tuwa ang dalaga.
Hindi ko nga alam may tao dito, kala ko joke lang eh.
Ang mga nag-abang kay Herlene, di naman sang-ayon sa bansag sa kanya.
Nagandahan ako sa kanya, unang kita ko pa lang.
Maganda siya sa personal at sexy pa.
Thankful si Herlene sa suporta ng kanyang mga kababayan. Paalala rin ni Herlene sa mga mabilis manghusga batay sa panlabas na kaanyuan.
Ang kagandahan naman, hindi naman panlabas lang.
Athena Imperial nakatutok, 24 Oras.